Hey guys, another day. So we're having a very light breakfast kasi mamaya magla-lunch kami with my friends. So we're having a very very light breakfast with rice noodles. Samtang gahuwat, berdagulan, tawanan, usap-usap. So, syempre, napag-usapan namin yung about sa future namin. Char, parang totoo na, no? Syempre guys, nagaplano pud mi kung unsa among mahimong future puhon, kung unsa angay namong buhaton para kung puhon makauli mi, so naa mi madatnan, di ba? We are planning our future para naman hindi kami forever na magtrabaho na lang, di ba? So dapat naa jud kay maayong future para sa kaugmaon puhon. So ana lang siya, guys. So habang ano, para dili mi magsigig trabaho, sigig trabaho lang. So dapat mag-build pud mi para sa among kamayuhan ba. Dapat i-prepare na mo ang among future puhon. Char. So ay inaantay namin yung kaibigan namin kasi mamaya may magaganap na lunch. Kakain kami doon sa isa sa pinakamagandang Filipino restaurant sa Hong Kong. So sabi daw kasi ng mga ibang vlogger, masarap daw kasi doon. Masarap daw yung mga pagkain nila. So ito try namin yun, guys, i-experience namin. Syempre, deserve namin yun kaya nagtrabaho man mi, o, di ba? Hindi yung puro ka lang work work, dapat kain-kain din ng mga masasarap na pagkain ba? Ah, chareng! So ayan guys, napadami na yung chika ko, char. So andito na kami, guys. So unang pagpasok pa lang namin, maganda yung ambience niya, maganda yung ano namin, maganda yung dating niya para sa amin kasi syempre hindi crowded, malinis at talagang maganda yung setup ng restaurant nila. At saka talagang nakakamangha kasi may mga alak sila. Tapos yung gawa ng ano niya, yung lamesa niya is talagang ano ba, parang pang nature yung dating niya kasi nga kahoy yung lamesa niya. Tapos hindi siya crowded, guys, kung hindi masyadong matao. So hindi porket na walang masyadong tao is hindi mabenta, no guys. Talagang maano lang talaga sila, yung maganda yung setup nila sa restaurant nila. At saka yes, ito na guys. Nag-order na kami ng pagkain. Ito yung pagkain namin na in-order. O, di ba? Masasarap yung mga pagkain nila dito. At yan, may pa-juice pa kami. So talagang fresh, masarap kumain kasi syempre bukod sa malinis, hindi maingay, may peace of mind ka at talagang magaan sa pakiramdam yung ganon. Kahit papaano matry natin yung mga ganitong restaurant. Paminsan-minsan yung pagka-classy ba, char. Syempre, itry pud nato ang mga ingon ani nga mga pagkaon. Syempre, deserve nimo na matry ang mga malami ng pagkaon kay syempre nag-work biya ka, no? Syempre, deserve nimo na kay ikaw man ang nagtrabaho. So itry pud nimo panagsaba na i-treat imong self na mukaon kag mga lami nga pagkaon, o, di ba? So ana lang siya, guys. So di ba, oh. Tara, kain tayo. So while kakaon ko, guys, so naa ako'y tagahungit. Oh, tsa inggit ka, no. So sinubuan ako ng partner ko at saka yun, nainggit yung si ate yung sa kabila. Oy, wag gano. <laughs> Char, joke lang. Talagang ganun, sweet talaga kasi siya. Ah, di ba? Ay! So after namin kumain at nabusog, sumayaw-sayaw na kami. Yan, nagbabawas-bawas ng mga kinakain namin. That's for today's video, guys. At maraming salamat guys sa panonood. Thank you. Sa uulitin. Bye-bye!